Sa hindi pa po nakakaalam at kaka, kaka, um, kakapangyari lamang ng kaganapang ito, ang aking pong Facebook ay deleted na. Hindi po ako ang nag-delete nito, kundi ako po ay nagising dahil ako ay nakatanggap ng email mula sa Facebook. Ang sabi ng Facebook ay they are deleting my account. Babasahin ko ang buong message ng Facebook. Ito ang sabi: "We suspended your account. one hundred eighty days left to appeal or we will de- permanently, permanently disable your account." So, meron daw akong one hundred eighty days left to appeal ang decision. At um, bakit daw ito nangyari? Ang sinabi lang ay your account or activity on it doesn't follow our terms of service. Ito po. Yan lang. Pero wala po akong naging violations. Wala pong na-flag ng mga videos ko. Ang ginagawa ko lamang po ay inexpose ko po ang katiwalian sa House of Representatives. Ako lamang po ay nagsasalita laban sa foreign policy ni Bongbong Marcos. Ako lamang po ay nagpapahayag ng aking mga kaisipan tungkol sa foreign policy na alam naman nating laban sa bansang Amerika. Pero yon, ito ay deleted na. Hindi pa naman, one hundred eighty days, days ako mag-appeal. So nag-appeal na ako pero wala namang nakalagay doon na pwede kang magsulat. So most probably, they will permanently delete. Anong ibig sabihin nito? Yung iba po, ang tinatanggal lamang po ay ang kanilang Facebook page. Akin po, ang tinanggal po ay ang aking buong account. So, ibig sabihin, wala po akong access sa, wala po akong entire access sa Facebook. Dinelete po ang aking messenger. Wala po akong messenger, wala po akong uh, personal account, wala rin po ang mga pages ko. So, thi- this is the first time na ito po ay nangyari sa akin. Wala po akong violations. Um, wala, wala talaga akong violations. I, I never received any um, reporting.
Uh, wala. Kasi normally kasi makikita nyo po ang inyong violations sa Facebook. At makikita mo, wala pa akong violations. Ang huling-huli ko pong uh, mga na-report ay last year pa, uh, twenty twenty-one pa, uh, twenty twenty-two pa. So, it's already twenty twenty-four, twenty twenty-three, wala akong violation. And now, they deleted the entire account. So, ibig sabihin, wala, um, even my messenger, no reason at all. Ang sinabi lang is your account or activity on it doesn't follow our terms of service. Pero wala pong dahilan, wala pong paliwanag kung ano yung exactly na-violate ko. So, ibig sabihin po mga kababayan, within one hundred eighty days, may mangyayaring malaki sa Pilipinas. So, either geopolitics yan, local politics or whatever, at ako po ang kanilang unang tinarget. Bakit? Kayo na lang po mag-isip. So, maghanda po kayo na there's something big going to happen in the Philippines. Because why would you delete my entire account? Pati yung access ko sa Messenger. Even my access to Messenger, deleted. As in, my entire account on Facebook got deleted. Natatakot ba kayo? Na, uh, ano namang ginawa ko in the past few months? I actually exposed the liquidation by certification na walang resibo ng Kongreso ng bilyong-bilyong pera ng mga Pilipino na, hindi, na, na ang bilyong-bilyong pera ng mga Pilipino na ginagastos ng Kongreso na hindi nila nireresibuhan. That's what I've been doing in the past few months. And of course, I have foreign policy views na hindi tinat na ayaw marinig ng gobyerno ng Amerika at ng Pilipinas. Those are the only things. So, sila yung natatamaan. So, mamili na lang kayo kung <laughs> sino ang naging dahilan, ang nagsabi sa Facebook na tanggalin ang account ko. Ayan. This just happened now, January two. So, there is something big going to happen in the Philippines. At tanungin nyo na lang yung mga sarili nyo kung bakit ako yung tinarget nila. Well, si yung, yung isang account ni Maharlika, uh, hindi niya account eh. It's just a Facebook page. Yung Maharlika Boljakera. Ah, hindi yung Maharlika Boljakera, yung Maharlika, it was um, deleted. Yung kay Banat By, yun din. Tapos ako, mas malala kasi yung akin, mga friends, okay? Mas mamala, malala yung ginawa nila sa akin. Ginawa nila sa akin today, January two, twenty twenty-four, buenas na buenas sa bagong taon, my entire Facebook My entire Facebook was deleted. Removed. Okay? With no explanation except sabi lang nila, my account or activity on it doesn't follow our terms of service. Even though wala silang explanation, even though na wala akong naging violations. Wala. So, tanungin ninyo ang mga sarili ninyo, anong nangyayari sa Philippines? What is exactly happening in the Philippines? Why they needed to remove my entire account on Facebook? Hindi ito nangyari sa kahit sinumang kritiko ni Duterte nung panahon niya. Nakita niyo ba yung, yung, yung account ng mga kritiko niya na the entire account was removed? No, this only happened at the time of Bongbong Marcos. So they removed my entire account. Why? Ask yourselves why. Why they needed to remove it now, twenty twenty-four? Anong mangyayari ngayong twenty twenty-four? Bakit ako yung, um, bakit? Tanungin ninyo. Wag, wag ninyo ako mami-message sa Messenger, yung mga friends ko, my mother, et cetera. They removed my entire account with no explanation. With no explanation. Tanungin ninyo ang sarili niyo kung bakit. Ba't hindi ito nangyari nung panahon na si Leni ang tinitira ko? Bakit ito nangyari nung panahon ni Bongbong Marcos Junior? Wala na, hindi na kita tatawagin presidente. You're not a president. Di ba? Ngayon lang ito nangyari. So, tingnan ninyo ang tingnan ninyo ang nangyayari sa Pilipinas ngayon kung ano ang ginagawa. Di ba? There is something big going to happen in twenty twenty-four at it is related to what I am actually warning you against in my Facebook. Well, I'm safe here. Ang inaano ko lang is yung mga tao sa Pilipinas.